So yun, what's up mga kapogi? At dahil long weekend at holiday, isinama ko ang aking ina papuntang Bulacan para magbakasyon. At eto nga, maaga kaming gumising ngayon para magpunta sa bayan ng makabili ng pagkain.
What?
Nakita nyo naman ang hawak niya sa balikat ko. Halos mapiga na ang aking stiff neck. Ma, huwag ka mag-alala, hindi ka mahuhulog dyan. Just sit back and relax. Ayan, at mukhang nag-e-enjoy siya sa rides at parang gusto pang mag-aya papuntang Baguio. Ma, yung rayuma mo baka lamigin doon. Dito sa bayan, mura ang mga bilihin. Kaya naman, palagi kami dito pumupunta para makabili ng mga sariwang karne at gulay. Matapos nga naming mamili ay akin namang lilinisin ang paliliguan ng aming kubo para hindi lapitan ito ng mga insekto.
Tandaan lang na kailangan magsuot ng mga proteksyon sa inyo para hindi kayo malagyan ng chemical pag gagawin ito at maghugas ng katawan matapos. Matapos nga sa loob, ay dito naman tayo sa labas. Talagang lilinisin natin ito at huhugasan para naman wala talagang kawala ang mga pupunta at papasok na mga insekto. Huwag din natin kakalimutan ang ibabaw at ang ilalim para nang sa ganon talagang mamamatay at mapupuksa natin ang mga aakyat at dadaan na mga insekto dito sa ating kubo. At isa na namang nakakapagod na araw, mga kapogi. Huwag din natin kakalimutang itapon ang ating face mask at gloves sa basurahan. Nang sa ganon ay maiwasan makapinsala ito sa ibang tao. At itabi rin natin ang ating mga gamit ng maayos at hugasan ito ng mabuti. Sa muli po, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Stay safe and God bless!